Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano. So, eto po meron pong vlog dito ngayon si Alex Gonzaga, no.
Ay, ano lang ha, alalay lang po kasi may gagawin kami ni Alex. Alalay lang sa mamaya na po yung picture, magkausap lang kasi pag picture-picture, hindi po namin magagawa yung gagawin namin.
Dala lang yan ng makeup, no?
Actually, nag-apply siya sa akin. Sabi ko, pasok ka na, pero walang asya-asya sa akin ha. Akala ko, ay, natry ko pa sa may performance niya.
Nag-apply daw si Alex kay ano, kay Diwata.
Mamaya na po yung picture-picture ha, para ano lang yan.
Nag-apply siya ng cashier yata. Cashier siguro.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano? Ito po yung service ni Alex Gonzaga, no? Saan kinausap po niya si Diwata dahil meron silang ika nga ay shoot dito, ano? Magagawa sila ng vlog dito mismo sa Diokno Street, Diwata Overload Pares. Ayan po. Bababa na po doon. Okay. Ito po yung pinipilahan na Diwata Overload Pares, ano, ayan po. Diwata Pares Overload. Ayan po siya. Walang humpay po yung pila ng tao dito, ano. So, ayan po. Ayan po. So kami po mga vlogger yan, lahat mga vlogger yan, no? Sunod-sunod <laughs> lang po kami <laughs> kung saan pumunta si Diwata. <laughs> Iikot lang yan. Babalik din yan kasi meron talaga sila. <laughs> Ayan. Oo.
<laughs> So magmamaniobra lang yung bro, ano? <laughs> Ayaw si La Suerte Channel, ano? Pasok din tayo doon, sunod tayo sa mga vlogger. Okay, okay. <laughs> Ito po ang buhay ng isang vlogger, ano? Kung nasaan yung trending, nandun po kami. Ito po. So, natsyempohan lang namin ni La Suerte Channel, saka yung ibang mga vlogger, ano? Di ba bro? Natsyempohan lang natin na talaga meron ditong pupuntang artista, ano? Oh, magbablog din. Ayun po si Diwata, ayan po. Ayan po, yan po si Diwata, ayan, yan, yan. Ayan po si Diwata. Yan, naka-white.
Kuya, may paparking dito. Huwag natin anuhan.
Okay. So, magpa-park.
Yung mga music. Ayun, pwede. Depende sa'yo.
Ayan na, si Tony.
Picture ha. Tabi kayo, tabi kayo.
Dito, dito yan bro. Diyan, dito ka lang. Ayan na po. Ayan po yung service ni...
Kuya, dadaan yan dyan.
Okay, okay. Sige, sige. Uurong kami, uurong kami.
Kuya, dadaan yan dyan. Pag ano.
Okay, okay. Eto na po, ito na po.
Excuse me po. Eh, huwag na maharangan.
Ayan.
Ayan, lalabas na siya.
Yan. Lalabas na po dyan si Alex Gonzaga, no?
Kuya, mamaya na, alis muna kayo. Mamaya na po yung picture-picture natin. Napag-uusap lang.
So, hindi lang negosyante si Diwata, traffic enforcer pa. Kung kasalo ko kita si Diwata. Andito na si Alex Gonzaga, mga
So, ito na po ang service ni Alex Gonzaga. Ito na po, ito na po.
Tabi tayo, tabi tayo kasi
Abangan natin, abangan natin yung paglabas niya. <laughs>
mega mega love shout out sa Alex Gonzaga. Pero I think ipapasa naman to ni Diwata eh. Kung may resume na.
Dito po tayo, dito po tayo. Nako, may motor. Pasok ka doon, bro.
Kaya.
Motor yan ni Alvin TV ah.
Ano ba kayo si Alex? Mag-apply lang sa akin ng ano? Ng tindera ko, tingnan ko pa kung papasa, ba't ang daming camera?
Rin.
Wala. Mag-apply siya sa akin, di pwedeng ano, kailangan magaling siya magtinda, magluto, turo ako siya magluto. Kasi kung hindi, hindi siya makapasa.
Wala.
Ba't ang dami niyo, oh my God.
You serious?
Bagsak.
Iba ka, Diwata.
Ayan, ayaw nang lumabas, uwi na, nakaabang kasi kayo. Alex, ano, yung interview mo next time na lang ulit.
Nagre-retouch na, nagre-retouch.
Kasi ang daming ano, hindi ka makadaan.
Wala na, bagsak na.
Ay, kuya! Wala daw po muna live.
Wala to live, hindi to live.
Wala daw muna magla-live.
Live.
Video lang.
Ah, video lang, video lang, video lang.
Video, wala muna.
Video lang, hindi to live.
Wala munang video.
Ah, walang video?
Wala daw muna live.
Ah, video lang, video lang.
Oh, wala to.
Wala, wala, wala. Walang live, walang live.
Video lang, walang live. Wala pong live ha muna para Kuya, alis dyan.
Walang live, Chi. Walang live.
Doon kayo, doon, doon. Doon muna kayo, ha. Hindi makababae. Pakiusap, walang live, ha.
Walang live to, walang live.
Ano ba kayo, mag-apply lang yan ng trabaho? Diyos ko.
Record lang to, record.
Kuya, ano, doon muna tayo.
Next year pa tayo palabas. Wala na, hindi na.
Kuya, paano dadaan si Alex? Naharangan niya yung daan.
Iiwas yan.
Ah, doon pala sa likod pala. Wala namang puntahan doon. Wala namang ano doon. Wala namang puntahan doon.
Hindi, baka nare-recline yung sa seat, ano, driver seat. Ayan, ayan, nakita, kita dito. Aninag, oh.
Wala kasi iba.
Ah, dito dadaan. Oh my God. O, doon muna tayo. Walang live, ha?
Oh, ayan na, ayan na, ayan na. Dalawang sliding door left and right.
Wala namang puntahan doon.
<laughs> Ibang oo, meron din.
Oo.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Oh, ayan oh.
Doon dito sa kabila lalabas.
Wala nga ano eh.
Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, inaabangan namin yung paglabas ni Alex Gonzaga. Ayan na po, doon dumaan sa kabila. Nako, mayari tayo <laughs> dito.
Buhay ang Nazareno.
Pinupuntahan talaga dito sa Pasay. Tapos nabalita ko yung driver ko nakakain na dito.
Ayan na sila Alex.
Ako ay nagkakaroon sa Senate. So sabi ko, summer ngayon, kailangan ko din ng konting income. Magiging pares vendor
Ayan na, nag-apron na.
Wow! Handa na ako, nagdala na ako ng sarili kong apron. Handa na tayo. Diwata will make Encanto. Let's go. Puntahan na natin siya. Tayo. Wala po muna mag-FB live ba?
<laughs>
Ay, vlog ba ito? Ay, hello vlog. Hello, shout out. Akala ko kasi applicant ka lang, may vlog pala tayo.
Diwata, ako
Ay, wag wala po muna mag-FB live ha, please. Wala kasi para po sa vlog, pasensya na po. Mrs. na lang, just for me, Mrs. na lang.
Diwata. Diwata, ako muna.
Wala, wala. Turuan kita kung paano magtiliga, kung paano magluto ng chicken. Ala, tuturo ko sa'yo. Chicken, C at saka P, chicken lang, oo. Chicken lang ang spelling ng
Parang silang ano kasi sa pares,
chicken, oo. Yes, kasi yung chicken kasi sariling version ko yan, na hindi ko ginaya kay Kasi di ba marami ng fried chicken, chicken cameron, ako naman chicken, Diwata, Chicken Joy. Oh, di ba? Mas
Tama, tara. So, kami po ay magluluto na. Grabe, 24 hours po.
Iwas kayo, iwas kayo sa lalaki. Dami ah.
Dami.
Alright. Muna kami at magluluto kami ng chicken. Kalahat ng sila, kami. Uy, marap. Alam mo nung ano, nagkita kami ni Miss ano, Ivana, sabi ng mga tao magkamukha daw kami. Pero mas naniniwala ako nung dumating ka para magkapis talaga.
Ito na mga kaibigan, mga viewers, ano?
Ay, dyan lang kayo ha.
Ito.
Bawal pumasok.
Ito ang Pares Overload sa
Ay, lang, pwede pumasok.
Punta po dito sa talagang lutuan ni Diwata, ano? Ayan na po siya. Wala pong video, video lang, video.
Video lang po, pwede. Video lang po, video. Bawal mag-live. Bawal po tayo mag-live, ha? Video lang, video. Bawal mag-live. Video lang, video.
Ito na po mga kaibigan, mga viewers, ano, dito po sa kitchen ni Diwata, pumunta po si Alex Gonzaga, no? Ayan na po, tinuturuan po siya ni Diwata. Ayan po si Diwata, naka-white yan po. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, tinuturuan po si Alex Gonzaga ni Diwata kung paano mag-marinate ng chicken po, ano. Then, tuturuan din po siya magluto, ano. So, nasa kitchen. Ayan na, ayan na, ayan na, magsasalang na.
Okay, lipat tayo mga kaibigan, mga viewers. Ano, lipat tayo dito sa ano, para medyo mas malapit tayo. Para mas malapit tayo.
Di ba? After nito maluto, habang nagluluto tayo dito, wala nang laman, maglalagay ulit tayo. So ito na ang finished product niya. Ayan na siya. Kasi pag naluto yung ganito din may oras. Kaya mo pa buhatin, dadali na yan doon kasi marami pa kami. Kaya mo ba? Padaanin mo. Kaya mo na yan. O kaya ito. Hindi yan. Ito, dadalhin natin. Malinis to, dapat ito malinis. Kaya ko na nga. Maghihintay tayo ng 20 minutes lang. 20 to 25 minutes. Wala na. Ang nagpaprito dyan, titingnan na lang, i-monitor kung estudyante. Pero matagal siya ng 20, pero matagal siya 25 minutes. Depende sa kanyang init. So, ito na ang finished product na naluto yan, ganyan. So, ayan. Yan ka na. Tapos, marami nang naghintay nito doon. Oo. Excuse me.
Okay na, boom.
Bye, excuse me.
Okay na, okay.
Alex! Alex, pausukan kita, oh.
Diwata, mas maganda pa.
Excuse me, ah. Ate, ano, vlogger, pasuyo kasi magbibenta kami, walang madaanan. Pasuyo lang, atras lang muna. Vlogger, atras muna, walang madaanan, mga kakain. May mga order. Walang bibili, walang bibili. Kailangan naka-gloves.
Bala, bala sa kakain kami.
Ito, may langgonisa ako, may barbecue, may pares.
Kasama rin yung binibenta mo.
Ayan yung ano ko, yung overload ko na lechon pares with chicharong bulaklak.
Ay, hindi mo yung pinakita sa akin.
Eh, mamaya, kasi pinipilit ko sobrang init. Ito naman, only rice with soft drinks 100. May free sabaw.
May nakakain po, wait lang, may mga order daw.
Pwedeng ibukod, pwede siyang hiwalay. Depende sa choice na So, ito yung pinaka ano ko talaga dito, ito yung pinupuntahan, ito yung una kong dito pakilala. Pero 100 lang to only rice, may kasama ng oh, may free water. So, itong chicken, medyo bago lang to, pero mas madami.
Ah, so iba yan.
Magkaiba sila. Tapos meron din ako dito. Iyan muna sa'yo mga price para at least may idea ka. So ito, mayroon akong pares bulalo, pares buto-buto kung tawagin.
Ah, yeah.
Ito naman, 160 ito per order. May kasama na din soft drinks, kasama na yung gulay na yan.
Magkano yun?
160 ang rice, may sabaw din yan. Ang tawag niya, pares bulalo. Oo, kasama na rin yan sa mga menu ko na ayan, yung lechon pares, 100 ang rice. So, ayan lang.
So marami ka palang ito na.
Marami pa ako, meron din tayong langgonisa. Ayan. Pwede.
Langgonisa ba yung barbecue?
Ay, barbecue pala. Ito ang langgonisa at saka barbecue. Ayan, may langgonisa tayo at saka barbecue. Pwede rin silang mix. Halimbawa, ito.
Ang taba po pala ng longganisa niyo.
Oo, longganisa nga yan.
Bago. Ito naman, ano naman yan?
Pwede silang dalawa mix, pwede rin ano lang, ganito lang, barbecue lang. So, ganun, may mga options sila dito.
Magkano yun?
30 ang isa, 30 din yan. Pero kung gusto nila ng only rice, isang ganun, isang ganito, 100 na din, only rice, may free soft drinks, may libre sabaw.
May free drinks. Ilang soft drinks yun? Ilang
Isa lang, isa lang po bawat only natin. So, lahat tayo naka-only rice.
O, sino na ho ang bibili?
Oh, may pila, may pila. Paningin na kayo. Ayan. Mga nakapila. Tama ho ba? Tapos bigyan mo sila. Yung mga bayan na, bigyan mo ng stop kasi ipapakita nila sa soft drinks yan, may bayad na sila. Ito yon.
<laughs> Tumatama na ako sa noo mo.
Yes.
<laughs>
Diwata,
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, nagtitinda na po si Alex Gonzaga, no? Kasama niya yan sa vlog niya, ano.
Kasi may pinagawa kong stub, yung talagang stub na may ano, kaya lang inuwi ng mga customer.
Ayan po yung
Kasi ito, oo, stub lang. Ay, vlogger ha, excuse me muna kasi hindi ko makadaan yung mga kakain.
Parang manika, parang manika.
Please lang. Yan, tama. May lang yan. Oh, ate, may kasuyo naman ako. Vlogger, may kiusap naman ako sa inyo. Naman po kami. Doon ka, hawiin mo na sila doon.